Sama ka? Bye-bye na, Mingming. Lakwatsa ka muna dyan, ha. Babalik ako. Saan ko iniwan si Mingming ngayon? Nakaabang ang Miming. Himala, tinamad siyang sumunod. Oh, nakikita kong bibig mo, mumiyaw-miyaw. Ano? Ano nangyari sa'yo? Ba't parang tinatamad ka? Oh, halika na. Oh, mauuna na ako ulit. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, Mingming. Bye-bye na. Oh, dali. Bye-bye na. Ay, ayan na naman tayo. Ay, nako. Ay, ayoko mag, ano sa'yo. Ay, ganyan na naman style mo. Hindi pwede. Magwo-walk ako. Sige. Halika na. Huwag na magpa-baby. Bye-bye na. Ay, naku, ayan na naman tayo. Ayoko na. Huwag mo akong kiskisin. Eh. Hindi kita maintindihan talaga. Panay miyaw-miyaw mo. Ano ibig sabihin mong miyaw-miyaw na yan? Dali, suot ko pating pajama ni Ate Andrea mo. Bye-bye na, bye-bye. Ay, iwan kita. Akala ko ayaw mong sumunod. Ayan na naman tayo. Hindi ko maintindihan anong gusto mong ano. Ipahiwatig yung higa-higa mo. Halika na. Come na, come na. Bye-bye. Sayang yung oras. Come. Hurry up. Wag sa paa ko. Oo, oo, oo. Ekis-ekis ka na naman. Hindi kita. Dali ka na. Ay, iwan na talaga kita. Bye-bye. Bahala ka. Sundan mo ako. Iwan na kita, bye-bye. Woo, bilis. Ano ba? May hinahanap ka. Naghahanap kang jowa. Bawal, bawal. Dadami kayo. Halika na, bye-bye na. Eh, halika na. Ay, sayang yung oras. Bye-bye. Bye-bye. Iwan na kita. Babalikan kita, ha. Bye-bye.
Ayun si Mingming, kung saan ko siya iniwan, diyan siya mag-iintay sa akin. Nakatanaw pati siya. Tingnan natin kung nandun pa siya. Kung talagang sinunod niya akong hintayin ako. Ayun, natatanaw ko siya. Ayun. Wow, very good. Parang nakatanaw pati. Ayan, nagwo-walk na siya ulit. Parang nag-walk konti. Tingnan natin kung talagang hinintay niya ako. Ayun, naglalakad ulit. Nakita na niya ako. Kaso, hindi ko maintindihan miyaw-miyaw na yan. Ano nangyari? Kakaintay mo. Halika na. Come. Sayang yung oras. Balikan kita ulit yan. Bye-bye. Sayang ang time. Parang may hinahanap ka. Manghahunting ka na naman dyan. Huwag lang ahas. Oh, bye-bye na at busy ka pala. Bye-bye. Iwan ko na siya. At sayang ang oras. I'm walking. Suot ko pala tong ano, letra ng aking bebe. Ayan, Letran. Nasave ko pala siya. I'm walking. It's already 5:50 in the afternoon. Ang dami ditong ibon. Mount Isarog. Oops. Parang nakita ko ulit ang Mingming na yan. Talagang nakaabang. Kaso hindi ko maintindihan yung tuwing makita niya ako, miyaw ng miyaw. Ay, kung naiintindihan lang kita. Ano, Mingming? Ano, maghintay ka na naman. Halika na, parang may hinahanap ka lagi sa labas. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Uwi ka na lang ha, bye-bye.
Uwi na, Mingming. Bye-bye na. Uwi na, Mingming. Oh, natakot ka. Halika na, Mingming. Bye-bye na. Delikado dyan, Mingming. Halika na, Mingming. Uwi na. Uwi na, Mingming. Oh, natakot ka. Halika na. Bawal ka dito. Madami dito ng ano, dumadaang car. Mga motor at tricycle. Halika na. Ha, isa pang round. Come, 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 come. Delikado dito. Sunod na sa akin at may mga sasakyan na. Bye-bye. Come, come. Delikado dyan. Very good. Natakot ka kanina, ano? Uwi na. Eh, yan na naman. Pabebe ka talaga naman naman. Ang presko pati dito. Hala, sige. Sige. Halika na. Ano yung sa mata mo? Parang may... Ay, tanggalin natin yan. Mamaya. Halika na, halika na. Bye na. Bye-bye. Halika na. Sunod ka lang sa akin. Alam mo naman pauwi. Bye-bye. Going home now. Come. Very good. Come. Bilis. Halika na, Mingming. Bye-bye na. Bye-bye, Mingming. Bye-bye. Oh, bakit nag-stop? Going home na. Ayaw mo pa talaga umuwi? Halika na. I'm going home. Pero gusto ko pang mag-isang ikot. Bibilisan ko lang. Balikan kita ha. Bye-bye. Basta gilid ka lang ha. Bye-bye. Ayan. Sinalubong ako ulit ni Miming. Mingming! Hindi kita dyan pwedeng iwan. May dumadaan na. Halika na, uwi na tayo. Ay, pag ikaw na sa labas, bumabagal ang lakad ko. Kasi hindi ko alam, baka masagasaan ka. Yan, dyan ka lang. Dyan ka lang maghintay sa akin na. Babalik ako. Ay. Shh, babalik ako ha. O, dyan ka muna maghiga-higa. Sige. Bye-bye. Uy, sarap. Bye-bye na. Higa ka lang dyan ha. Shh, higa. Naintindihan ako. Higa-higa lang dyan ha. Okay? Ayan na. Dumumi na yung katawan mo. Halika na ba? Hintayin mo ako dyan. Isa pa akong ikot. Bye-bye ha. Diyan ka lang ha. Makulit ang Mingming.
Minutes bago mag 6. Ayan, bumaba na yung cloud sa Mount Isarog. Ang ganda ng view ng Mount Isarog. Pabalik na ako ulit. Si Mingming pa. Hoy, sweet. Hinintay mo talaga ako, ano, naintindihan mong ano, babalik ako. Ha? Balik ka na, gusto ko na umuwi. Mag-6 na kasi, baby. O, 6 na pala, halika na. Bye-bye na tayo, bye-bye na. Bye-bye na, halika na. Uwi na tayo. Dami, narinig mo, dami ng kuliglig. Ay, parang ayaw mo pa. Come na, home na. Home na tayo. Pa-home na, home na. Going home na tayo. Bye-bye. Sunod ka na lang, ha. Bye-bye na. Halika na, bye-bye na. Halika na. Come, come. Bye-bye. Halika na, uwi na. Ang daming kuliglig dyan. Halika na. Bye-bye. Uwi na tayo. Ay, uwi na ako. Ayun na, may sasakyan na. Halika na, bye-bye na, bye-bye. Ay, susunod lang yan sa akin. Sunod yan. Pauwi. Sabi ko na, susunod din yan. Halika na, kaso ang bagal ni Mingming. Parang may hinahanap na hindi ko maintindihan. Going home na. Hindi kita maiwan. May mga sasakyan, baby. Napakabagal ng Mingming. Halika na. Oh, halika na. Very good yan. Bukas naman na. Bukas na, bukas na. Basta morning ka lumabas, huwag ganitong oras. Come. Ay, susunod lang yan. Mabagal ng Mingming na yan. Uwi na. Yan. Halika na, dito na. Uwi na tayo. Halika na. Yan, pauwi na kami. Ay, kaso ang daming ganyan na ginagawa. Pag nag-i-stop, stop ka, ano yan, pabebe na yan. Kinakamot mo likod mo. Halika na. Sige. Oh, nagulat ka, ano yon? Halika na. Going, going home na. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Oh, wala, ayun na. Ando na, oh, nakita mo na, nandun ang mami mo at daddy mo, busy. Oh, dali. Halika na, uwi na tayo.
Uwi na, hanapin ka ng mami daddy mo. Halika na. Mingming, babay na tayo. Uuwi na yan dahil nandito na kami sa isang, ano, papasok. Ay, naku, Mengmeng. Mengmeng, talaga. Ayaw pa umuwi. Halika na. Nakakapagod ka naman, ano? Ano yan, pauwiin. Halika na, halika na. Oo. Hindi kita maintindihan eh. May dumi yung isa mong mata. Halika na. Hindi kita maintindihan sa miyaw-miyaw. Mengmeng, halika na. Bye-bye. Bagay malapit na yung ano, house. Uwi ka na lang ha. Bye-bye na tayo, bye-bye na. Doon ako sa kabila dadaan, ha. Diyan ka na dumaan na, pauwi. Ha? Doon ako sa kabila dadaan eh. Bye-bye. Bye-bye, Mingming. Behave ah. Bye-bye. Doon ako sa kabila dadaan. Dito may daan. 6 p.m. na. Bye, guys. Uwi na ako. Going home now.